Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Pwede pong direct mag-register sa inyo. Kaya lang po, meron nga rin po dumating sa akin na reklamo. Nag-register sila, wala pong reply yung, yung ahensya.
Ano, no? Walang...
<laughs> Wala pong reply yung ahensya nyo doon sa nag-rehistro.
Okay. Ah, yung uh, mache-check niyo po ito sa ano, do sa website namin. May web- website po kami.
Apo.
Ah, pwede kayo mag-verify doon using ah, ano nga yung ah, data nyo.
Okay.
Birthday, ah, ah, full name, birthday. Ah, mabubuksan niyo po yung data nyo kung naka-register kayo. Hindi na po hindi po kailangan ng registration number.
Apo. Hindi na po kailangan yung reply nyo sa kanila, sa individual.
Ah. Hindi na, titingnan niyo lang po.
Okay.
Kung wala doon, ibig sabihin hindi kayo na hindi pa kayo registered.
Okay, salamat po.
Okay.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!